Magaling mag-alaga si Paulo. Malaki ang tiwala namin dyan. Direk Lauren, ginalaw na ang baso, gustong-gusto si Daddy Pao. Para kay Kimmy. True na true naman ang sinasabi na mahusay mag-alaga ito. Lahat ng mga lakad nila, kahit saan man ay hawak-hawak ang mga gamit ni Kimmy. Tuwing showtime naman, naroon din siya sa paghatid sundo. Ayaw na ayaw na nagugutom ang aktres. Ganitong lalaki na napakaloyal ang masarap pakasalan. Napansin kasi natin na every time na si Xian Lim ang kasama, parang hindi naman ganoon kasaya ang mga malalapit kay Kimmy. Especially si Direk Lauren na never itong nag-comment sa relasyon nila ni Xian Lim. Bukod kasi sa kapuso actor ito, iba ang pakiramdam nila at hindi nga nagkamali. Bukod sa walang plano kay Kimmy, nakuha pa itong ipagpalit. Minsan talaga, kapag may mga instinct na ganoon, nakakatakot. Ngunit, pagdating kay Paulo Avelino, bet na bet ng lahat. Kapuri-puri rin. Kung sino pa ang tahimik at introvert, siya pa itong may paninindigan kay Kim Chiu. Kaya botong-boto ang lahat, napaka-Disney princess treatment tuwing magkasama ang KimPau. Aminan na soon, para naman umiyak na ang ex ni Kimmy. Na todo pagsisisi ngayon sa pang-iiwan niya. Masakit man ang idinulot ni Xian Lim sa aktres, mas napabuti naman ito at nahanap ang habang buhay na magpapasaya sa kanya at bubuo ng pamilya.